Walang kakayahan si Pangulong Duterte na harapin ang mga ibinabatong issue sa kanya. Yan ang sinabi ni Senador Antonio Trillanes matapos siyang batikusin ng Pangulo bago lumipad papuntang Thailand. Sa talumpati kasi ng Pangulo ni Pangulong Duterte sa Filipino community sa Myanmar noong linggo, sinabi niya na walang narating ang tangkang kudeta ng Magdalo Group noong taong two thousand seven. Nagnakaw lang anya ang grupo ng mga gamit sa hotel, gaya na lamang ang tuwalya, bedsheet at kutsara. Hamon ni Trillanes sa Pangulo, sagutin na lang ang mga paratang sa kanya para matapos na ang kontrobersya.
Dito nyo makikita na hindi niya maharap yung mga issue laban sa kanya. Kaya sa akin, ganito na lang. Kung talaga matapang ka, President Duterte, buksan mo na yung mga bank accounts mo na magkaalaman na. At dati, inaamin mo na ikaw yung uh, nasa likod ng D D S, ikaw ay pumapatay sa Davao City, pero ngayon, namimilipit ka kung paano mo kaharapin itong mga issue na ito.
Tiwala rin si Trillanes na magtatagumpay sila na mapatalsik sa pwesto si Pangulong Duterte.
Lahat naman ng mga tinayuan namin at, uh, at nilabanan, nawala naman na sa poder ng kapangyarihan. In this case, kay Duterte, only time will tell na nasa tamang muli ang uh, pinaglalaban ng uh, Magdalo.
Binu-